Ito nga pala guys, may tulo. Kaya binuksan ko. Eh, wasak na yung kisame. Binuksan ko siya. Hinahanap ko yung pinagdadaanan ng tubig. Nakita ko agad. Dito. Ayan, basa. So, dito nanggagaling ang tubig. Galing sa baba guys. Ito sa puno dadaan. Wala ibang daanan. Hirap. Ay! Apo! Puntahan natin yung may tulo. Lalagyan natin bulkasil. Ito yun, oh. Ah, ito. Lalagyan natin bulkasil. Ayan na guys. Mm. Papatungan ko yan, sealant. Maya, patutuyuin ko lang. Para sure ball. Ayan, siguro naman, di natutulo yan. Naglagay na rin ako doon sa baba nito. Baba ng P V C, doon sa baba. Third floor. Hirap, hirap mag-repair. Ito nga pala yung golf. Dito sa Villamor Air Base. Taas nito. Wala akong ibang dadaanan kundi ang punong yun, oh. Hirap, no? Hirap kumita. Ayan. Dito ako dumadaan. Pag akyat ako dito. Ngayon naman guys, mag-ano tayo? O, leak test tayo, leak test. O, may tulo pa. Kung wala na, pwede natin takpan yung ano, ceiling doon sa baba. Ah, mainit guys. Siguro mga thirty minutes ko to yan, ano, leak test.